Mabango. Ah. Gusto niyo pa? Lagyan mo ng Vicks.
Morning, uh, champion. Napakagandang umaga ngayon ah. Ngayong umaga na to, nandito tayo sa Zambales. Kahapon hindi na ako masyado nag-video kasi pagod din kakadrive. Tsaka gusto kong namin muna yung time na nandito kami para relax lang. Ngayong umaga na to, ilalakad natin si Ana sa dalampasigan lang para makapag gala-gala naman tong alaga ko. Ito. Ana! Lakad-lakad ka? Ha? Tara! Ayan. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ng Liwliwa Zambales ng El Zamba. Tara. Sige, lakad tayo. Samahan nyo kami. Tara!
Makikita nyo dito yung sand nito, ano eh. Halong buhangin, tsaka asphalt to. Banda doon, puntahan natin. Yun yung, yun, yun yung Capones Island. Capones Island, tapos banda dito yung iba, iba, iba Zambales. Ito yung Liwliwa. Ayan. Tapos dito kami nag-camp. Yun. Yun, yung campsite namin. Yun. Hanggang mamaya na lang, idol, mga champion, para tatakbo-takbo muna kami dito. Lakad, takbo ni Ana. At saka nakapagkape na rin ako, nakapagsaing. Mamaya magluluto tayo. Ay. Sige na, idol. Sige na mga champion. Salamat. Good morning. Tara tayo. Tara, dito tayo. Ayaw mo? Takot ka? Tara! Walk lang. Tara, let's go! Takot siya sa tubig. <laughs> Dito, dito tayo lalakad. Dito lang. Malapit lang. Malapit lang. Dito. Let's go. Ayan oh, water oh. Ganda oh. Tara na, Ana. Takot na. Pakatakot naman na itong aso to. Kakakiihi ay.
Yan. Yan ang aso yung camera ko. Go na. Ito yung entrance papunta sa beach. Galing sa campsite ito. Ito. Puno siya ng agoo trees. Yan. Mga bagong tanim lang to. Last January, galing kami dito bago mag-lockdown. Halos di pa tumutubo itong mga to eh. Ngayon, napuno na. Mukhang hanggang dito lang kami maglalakad ah. Huminto si Ana eh. Ayan oh. Ayaw niya na maglakad. Kasi maraming aso. <laughs> May aso doon oh. Nakaabang sa amin, ayun oh. Ana, ayan, ang daming aso. Hala. <laughs> Ito, dito kami nagpark. Sa parking lot, dito ako natulog. Ayan, dyan. Dito kami natulog ni Ana. Dito ka muna, Ana, ha. Kukunin lang ako. Oh. Ano tingin mo? Yun na mga champion. Mamaya na lang ulit. Mamaya, magsiswimming tayo. Ganda, no?
Ano gagawin niyo? Ah, may bugasin niya na baptism niya? Talaga? Eh, paano yan iiyak niyo? Anong gagawin niyo dyan?
Church, dito ka lang. Malakas ang alon, no? Ayan, no? Dito lang kayo kasi dito lang kayo malapit sa akin kasi ako magliligtas sa inyo. Kasi magaling ako. Magaling ako lumangoy. Dito lang kayo. Ayan.
Kamusta dyan? Ha? Kamusta ka dyan? Happy? Happy? Happy kid? Galing mo naman. Good morning. Medyo sunog. <laughs> Lapit eh. Pwede na yan. Breakfast na tayo. Kain na na. Ay, good afternoon po. Ganda na. Kailan nyo na sinimulan yan?
Hindi pa yan.
Noong quarantine lang, no?
Oo, anim na buwan na ngayon.
Ganda. Ito lang kami sa kabila.
Saan?
Dun.
Ah, dun sa kabila.
Nag-camp lang kami. Nag-tent lang kami.
Kaya na kayo, sir.
Budget pa eh.
Kasi itong haleran to, sabi ko nga, yung kabila marami na eh.
Kaya nga.
Kaya nga, ito naman. Oo.
Yung gitna, swimming pool.
Sabi.
Ang ganda. Ah, sir. Ito, ginawa, ilang araw yung ginawa? Isang buwan lang? Bilis ah. Ayos ah. Sige, sige. Yun. Uwi tayo. Punta lang tayo sa campsite para hindi tayo magbuhat ng gamit. Para hakot na lang.